Ano siya, yung nag-basketball po ako. Ngayon po sir, nung nagkontrahan ho kami, napunta ho dito. Tapos ho, naglock ho siya. Inikot-ikot ko, bumalik ho siya.
Very good.
Tapos po, nung binibi po siya, hindi ko po pinahilot. Nung dares po ng ano, nabangga ho siya, pinaano ko po, pina-orthopedic ko. Tapos pagpunta ho sa orthopedic, okay naman daw ho yung buto ko.
Ano sabi doon?
Parang chinek lang ho na ano. Okay naman daw po kasi naro-rotate ko naman sir eh.
Anong problema? Narotate mo pala eh.
Dinala ko naman ho sa ano, baka daw po na kinain na ng laman, baka may ugat lang daw na ano. Dinala, ano, inano po siya, dinala ko po sa Capitol yung iniscan po siya. Tiningnan din naman ho dun, hindi naman daw hindi mo makita. Kasi tinesting din ho dun. Hanggang tumagal sir, hindi ko na ho pinansin yung di ko na ho nadala kasi sir yung ano. Pero matagal na rin ho yun sir. 4 years, 3 years, 4 years na ho dun sir eh.
Ngayon, anong
Eh masakit. Masakit ho siya sir pag, ayan sir eh.
pag ginagawa masakit?
Opo, tapos lumalugot pag sinusuntok ko ho siya, pumuputok-putok po siya. Ah, ginito.
Sa tagal kasi ng ito kasi yan.
Opo.
Sa tagal kasi ng ano, di ba? Dinala mo na sa mga ano eh. Dapat inayos na yun, dalawang ano na nga yan.
Opo.
Katagalan kasi, pag wala sa posisyon, na ano na, di ba? Kamo na dislocate nung una.
Opo.
Inano mo, nirotate mo, pak, bumalik.
Opo.
Siguro hindi perfect. Kasi ikaw lang na gano eh.
Opo, ginanon-ganon ko lang.
Hindi mo na hindi pumerfect. Ngayon, dinala mo sa mga ano.
Mm.
Ito kasi, daily ano natin to. Ito yung daily machine natin. Pagtrabaho, araw-araw. Ngayon, pagka wala siya sa timing, nakukuskus siya ng nakukuskus. Ngayon, katagalan, sa loob ng 4 taon, magmamasel na yan. Maglalaman na.
Nagkalaman, opo.
Tapos, syempre, kahit naglalakad tayo, naglalakad ka bang ganito?
Epekto po.
Hindi naman. Automatic. Kumukuskus-kuskus siya. Ngayon, baka nagano yan, nag-build up na yung mga litid, mga ano.
Na, yung masakit po.
Pag ginaganto mo, masakit.
Opo. Tapos sir, ang nangyari pa po sa akin sir, may manok po <laughs> sir. Tinuka ho ako ng manok. Pagtuka ho ng manok, nagulat ho ako, naglock ho siya.
Pinatras mo.
Tapos sumandal lang ho ako doon sa sasakyan ko. Naglock ho talaga, sobrang sakit. Inikot ko lang ho ulit, tapos gumaganon ho siya. Gumaganon, tapos mamamaga lang ho ng isang araw, tapos okay na ulit. Yun nga lang po talagang hindi lang po talaga siya pwedeng, hindi na ako nakakapag-basketball, talagang matatakot na ho ako.
Mamamagayo kasi.
Pagka ginanon po yung mga volleyball na bola, ginanon ko rin ho.
Yung tagal.
Kasi napunta ho sa akin yung bola, pag ganon ko po, naglock na naman ho siya. Tapos nag hanggang nakita ko yung vlog niyo nung time na
Lumalabas ano? Lumalabas yun. Meron kasi tayong tinatawag na rotator cuff dyan.
Nakasaklob yan dyan, nakaganyan.
Opo.
Ngayon, siyempre, umusog sigurong pa ganun. Kumakalahati siya.
Mm.
Kasi gumaganon eh, talikod eh.
Opo.
Kumakalahati siya, bumababa.
Parang gumaganon siya, master, oh.
Tok, lalagatok.
Gumaganon siya, eh.
Paglagatok niya, lalaro naman siya ulit.
Mm.
Kaso, gaya nga nasabi mo, mamamaga talaga yun kasi bugbog na ano yan. Punong-puno na nakakapit na ano yan. Punong-puno na nakakapit na mga ligaments, tendons.
Opo.
Siyempre, pag in-overstretch mo yan, may stress na yan, mamamaga yun. Pero mga ilang araw, pag napahinga, good na naman.
Huhupa na lang. Opo.
Okay, tignan natin kung ano ba magagawa natin. Baka kulang to sa taas. Yan, straight mo lang. Relax mo lang. Tanggalin mo lang to, sir. Itong ano. Mamaya pagdapa mo, baka matusok yung board. Mababa ng konti.
Ganyan, master, eh, pag ginaganyan ko na, masakit ho.
Pag ginaganyan, ayan, tignan nyo ha.
Opo.
Pag ginaganyan, masakit na.
Opo.
Titignan natin kung magbabago yung ano, pag pinitik ko. Relax lang. Okay, dapa ka. Pwede mo muna yung shoes mo kung sige, shoot mo yung mukha mo na maayos. Baba ka konti. Yan. Oh, sige, uy.
Dapa lang.
Dapa ka lang, sir. Diyan ka lang.
Dapa lang.
Place eh. Doon may swimming pool yun eh.
Hindi, sa lutuan lang.
Ah, pumunta ka ron, ano ni Aldrin? Sumama ka ba ron? Hindi. Sila. Sa una lang naman busy yan. Sa mga pagka nakakain ng ninong, bahala na kayo, magkain na kayo lahat.
Quick.
Maulan.
Ay, bukas.
Sekreto, para hindi kayo tumanda, bawas-bawasan yung mag-birthday.
Tanggalin niyo sa kalendaryo yung petsa.
Tigilan nyo yan, tatanda kayo dyan. Isa pa, gastos yan. Yan, ganun mo nga, tol.
Medyo nawala, sir. Konti, sir.
Hindi katulad kanina.
Nagbago na, sir.
Opo, sir.
Konting ganun mo lang, aray.
Yun. Medyo may konti pa, sir, pero medyo ano.
Hindi na katulad kanina.
Iba na.
Hindi, yung pinaka-trauma yun, idol. Meron talagang matitira. Yung pinaka, siyempre, ngayon lang nabago yung posisyon eh. Sa loob ng 4 na taon, ngayon lang yung, narinig mo yung tumunog na malakas. Boom!
Tumunog.
Ganyan na lahat gawin mo pag sa YouTube.
Tagal yan.
Mahirap mo maglagay niyan.
Ano ba to, sir? Pag ano, babalik pa ako dito.
Hindi na. Alam mo gawin mo, ganito. Katulad niyan, nasa posisyon na yan. Magbago man ng konti yan, uusog lang ng konti yan. Kung sakaling makatabig ka ng ano.
Hindi na nga ako, sir, nag-ano.
Ang gawin mo, kung may kasama ka sa bahay, panoorin mo itong video mo. Ganito nyo lang. Iganto mo yung kamay mo. Yan. Tapos papitik mo sa kanan. Ganun lang. Huwag lalakasan kasi bumababa lang siya sa ano. Ito kasing humerus bone natin. Tsaka rotator cuff. Nakaganyan talaga yan. Pag hindi yan umaangat ng todo. Bumababa yan. Kaya pag pintik mo, tutunog yan. Okay? Ganun lang.
Sige po.
Tapos na?
Salamat, sir.
Thank you.